Thank you, mga sister. May kayo kay Gemma. Sa kanya.
So, ayan, kainan. Ano pa? Kainan na.
Tapos siya yung friend. Siya yung friend.
Hanapin niyo na lang yung ano, YouTube.
Sinong vlogger dyan? Kainan na.
Sige lang.
Madami kasing kunyang. Madaming kunyang HK na ano. Ito yung 22,000 na subscriber, yun ang akin.
Oh, marites to ni ano, ni Andy at saka Felmar.
22,000. Meron na akong